Sunshine Radio Report.
Samantala, DICT, kumpiyansang pipirmahan ni Pangulong Marcos ang konektadong Pinoy Bill. Alamin natin yan mula kay Kapartner Jason Rubrico.
Pirma na lamang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang hinihintay para maging ganap na batas ang konektadong Pinoy Bill. Layunin ng panukala na pababain ng hanggang 50% ang presyo ng internet at pabilisin ang broadband expansion sa buong bansa. Kasama rin dito ang pag-streamline ng permit process, paghikayat sa infrastructure sharing at pag-alis sa requirement ng prangkisa para sa mga internet service provider. Ayon kay DICT Secretary Henry Aguda, kumpiyansa siyang aaprubahan ito ng Pangulo dahil malinaw ang benepisyo nito sa bayan.
If you ask me now, yes. Oo, I'm confident. Kasi makakabuti sa bayan yun eh. Alam mo naman si Presidente, pag makakabuti sa bayan. Siya nga mismo nagkakabit ng wifi sa Marawi tsaka sa mga remote places eh. Eh, ano naman, di ba? Samahan na natin. Eh, let's connect everybody para magkaroon tayo ng universal connectivity sa buong Pilipinas.
Gayunpaman, una nang nanawagan ang ilang malalaking telco players na i-veto ang panukala sa pangambang matabunan sila ng malalaking foreign players at tumaas pa ang presyo ng internet. Pero giit ni Aguda, maganda ang epekto ng konektadong Pinoy Bill sa ekonomiya.
Nagpadala na kami ng mga recommendation namin. Kami ng ano, hindi lang kami, pati si Secretary Balisacan ng DepDev, di ba? And maganda siya for the economy eh. So nakinig naman si Presidente. And siguro bigyan lang natin ng time. Anyway, yung deadline naman before it lapses into law, August 23 pa. So may 2 linggo pa tayo.
Dagdag pa ni Aguda, higit sa lahat ay para ito sa kapakanan ng mga internet consumers.
Pag tinignan niyo yung ano, yung Konektadong Pinoy, nandun yung ano, parang rights of the users. Karapatan niyo lahat 'yon. Karapatan niyo na magkaroon ng access. Karapatan natin na magkaroon ng affordable service. Karapatan natin na pag nagreklamo tayo sa mga providers, immediately dapat sagutin nila. Karapatan nyo na pag nagka-problema yung billing nyo, ay sagutin nila din kaagad. Maraming karapatan sa consumer eh.
Tiniyak din ng kalihim na isasama ang mga telco player sa pagbuo ng implementing rules and regulations sakaling maging ganap na batas ang panukala. Aniya, magiging patas ang IRR at kapaki-pakinabang hindi lamang para sa mga bagong papasok na kumpanya, kundi para rin sa mga existing players. Ngunit higit sa lahat aniya ay para sa taong bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Sunshine.